Eto na mga pare ko, matapos ang mapait na sinapit ng Gilas Pilipinas sa Doha Pocket Tournament at sa Qatar nga lang tayo nanalo at pinataob tayo ng Egypt at Lebanon. May mga bagong updates tayo patungkol sa Gilas Pilipinas na dapat mong malaman at hindi mo dapat mapalagpas. At posibilidad na pagbabago sa lineup ng Gilas Pilipinas maging sa pool ng Gilas ay hindi malabo mangyari. Sino-sino nga ba maaari maidagdag o posible ng mga players na madagdag pa sa lineup natin? Talagang gigil na ngayon ang Gilas Pilipinas, pero bago natin ilatag lahat ng yan, ilike mo muna ang video, mag-subscribe at huwag kakalimutan pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga Gilas updates natin. Maraming salamat. Huwag na nga natin patagalin pa mga pare ko, unahin na natin ang mga players na may posibilidad na madagdag pa sa pool ng Gilas Pilipinas. Unahin na nga natin dyan si Rhenz Abando, ang pinakahinihiling ng mga fans. Sa nakita nga natin performance ng Gilas Pilipinas sa Doha Pocket Tournament, ay kailangan talaga ng Gilas Pilipinas ng isang player na matindi talaga dumepensa, kaya naman naipasok dito si Rhenz Abando. Alam naman natin kung gaano katibay dumepensa itong si Rhenz Abando, kahit nga seven footer ay kayang-kayang bantayan nila kay pati yung mga three-point shooters ay hindi talaga makakaligtas kay Rhenz Abando. Nakita naman natin yung performance ni Rhenz Abando sa Strong Group Athletics, laging consistent yung performance nila kay. At kung usapan depensa lang mga pare ko para sa Gilas Pilipinas ay hindi na mawawala sa usapan ng six foot ten center ng University of the Philippines. Wala nang iba kundi si Quentin Millora Brown. Sa ngayon nga ay nilalakad na ang papeles ni Q M B. Sa mga hindi makapaghintay mga pare ko ay, ay pinupulido lang daw ng S B P ang paglakad sa mga papeles ni Q M B nang hindi na nga mapurnada. At kapag pinasa nga raw sa FIBA ang mga papeles ni Q M B para makapaglaro siya sa ating Gilas Pilipinas as a local player ay sigurado o sure ball na na mapapasok siya sa lineup ng Gilas Pilipinas. Mainam na to para sigurado ang mga papeles at hindi basta-basta nga lang naipasa. At bago natin sabihin ang huling player na pwede mapasama pa sa pool ng Gilas Pilipinas, e unahin muna natin ang naging pahayag ni Coach Tim Cone matapos nga ang kanilang naging laro sa Doha Pocket Tournament. Ito nga mga sinabi ni Coach Tim Cone matapos ang Doha Pocket Tournament. Naging matagumpay nga raw ang kanilang kampanya sa Doha kahit na dalawang sunod na talo ang kanilang natamo sa team ng Lebanon at team ng Egypt. Meron naman silang isang panalo, pero ganun pa man mga pare ko, ang layunin kasi ng Gilas Pilipinas sa Doha Pocket Tournament ay mapractice ang kanilang mga estratehiya na gagamitin kontra sa team ng New Zealand at Chinese Taipei sa FIBA Third Window Asia Qualifiers. Naging daan nga lang ang Doha Pocket Tournament para sa Gilas Pilipinas para magkaroon pa ng mas malupit na chemistry ang mga players at ang mga strategy ni Coach Tim Cone. Ang mga play na gagamitin niya kontra sa team ng New Zealand at mga bagong estratehiya para naman mas lumapit pa ang ating national team at mas lumakas pa nga.
Mainam na to nang makita na kaagad ang mga butas ng Gilas Pilipinas. Kaysa naman isama kaagad natin sila sa Chinese Taipei at New Zealand nang hindi man na nakakapag-ensayo o two weeks preparation nga lang din ulit ang mangyayari. Napakagandang pagkakataon na ito para sa Gilas Pilipinas para ma-improve pa ang kupunan. Pero kung titignan natin ang pagkatalo natin kontra sa Egypt at team ng Lebanon ay talagang masakit ito para sa Gilas Pilipinas dahil hindi nga lang tayo natalo kundi tinambakan pa tayo ng dalawang kupunan. Kaya naman high moral ngayon ang dalawang kupunan na nakatalo sa Gilas Pilipinas, samantala ang Gilas naman ay talagang napakaalat kontra sa Egypt at team ng Lebanon at natambakan pa nga tayo dito at muntikan pa nga tayo matalo ng team ng Qatar. Ikaw, ano masasabi mo dito sa naging performance ng Gilas Pilipinas kontra sa team ng Lebanon at kontra sa team ng Egypt at natalo nga tayo? Anong napansin mo sa mga play na ginawa ng Gilas Pilipinas? Anong napansin mo sa ating squad na naging malamya nga ang ating laruan ng depensa at opensa at si Justin Brownlee nga lang ang kumakana para sa Gilas Pilipinas na malaking tulong pa sana magagawa ng mga local players? Yun nga lang eh hindi natin nagawa ito. Mabalik na tayo sa ikatlong player na pwede pa mapasama sa pool ng Gilas Pilipinas sa paparating ng mga torneo. Isa na nga dito si Jordan Heading. Nakita naman natin kung gaano ka-shooter ang mga players ng team ng Lab- Lebanon. Kahit ang mga players ng Qatar at Egypt ay talagang napaka-shooter mga pare ko. Kahit anong ang bitaw nila sa labas ay talagang pumapasok. May mga pagkakataon nga nangingitian na nga lang nila mga players ng Gilas Pilipinas at bahagyan natatawa na nga lang dahil lahat ng tira nila ay pasok, samantalang Gilas Pilipinas naman ay talagang maalat. Kaya naman sa posibilidad na pagpasok ni Jordan Heading sa Gilas Pilipinas pool ay maaari madagdagan tayo ng shooter na kailangan talaga natin. Kailangan natin ng mga shooter talaga para sa ating squad at na makakasabay tayo sa three-point shooting ng kalaban. Kagaya na nangyari kontra sa team ng New Zealand, ay talagang pinaulanan nila tayo ng tres, buti na nga lang ay nakalusot pa ang Gilas dahil kay Kai Sotto. Kayo, ano masasabi niyo sa lineup ngayon ng Gilas Pilipinas sa naging performance nila kontra sa team ng Egypt, Qatar at Lebanon sa Doha Pocket Tournament? Dapat pa nga ba na mapasama si Q M B, Rhenz Abando o si Jordan Heading sa Gilas Pilipinas? I-comment mo lang dyan sa ibaba ang inyong opinion patungkol dito. At huwag na rin kakalimutan i-like ang video kung nagustuhan mo at mag-subscribe, pindutin ang notification bell para lagi kang updated kung may bago tayong video. Maraming salamat.